Hi guys, magandang tanghali. Una po sa lahat, salamat po sa Diyos. Ito po, nagpapasalamat po ako kay Senador Raffy Tulfo. Yan po, nalagyan na po namin ng bubong ng aming bahay. Unti-unti na lang po. Matatapos din po. Sa mga gusto pong mag-donate para po mabuo po ang aming bahay, kahit mga pintuan na ordinary lang po. Sana po matulungan niyo po kami. Sa mga gusto pong mag-donate, hanapin niyo lang po ang page ko po. Sana po matulungan niyo kami. At nagpapasalamat din po ako sa aming mayor, John John Ferrer, Congressman Ony Ferrer, at sa mga konsehal. Sana po matulungan niyo po kami. Kay B M Morit, kay Vice Mayor Jonas Labugen, at Kirby Salazar. Sana po matulungan niyo po kami. Ayan po. Salamat po sa Diyos. Sa mga kapatid, sa pananampalataya, sana po inyong mga mabubuting loob, matulungan niyo po kami para po malipatan po namin ngayong taon at sa pagtatapos ng taon. Ito lang po ang kanila aking maiiwan sa kanila. Kung ako man po'y kukunin niya ng Panginoon. Nagpapasalamat pa rin po ako sa Diyos at dinadagdagan niya pa po ang aking buhay. Kahit may mga hirap at sakit, salamat pa rin po sa Diyos sa pagbibigay niya po at pagsama ko pa sa aking pamilya. Sana po mabubuti ang loob. Muli po kumakatok sa inyong puso. Tulungan niyo po kami makalipat sa aming bahay. At salamat din po kay Kuya Billy Poblete at kay Sir Joey de Mesa, sa kanyang asawa, sa buong pamilya. Salamat po sa inyo. Sa mga hindi nagpapakilala, tumutulong, salamat po. Ayan po, unti-unti na po namin nagagawa ang aming bahay. Maraming maraming salamat po muli. Ingat po kayo palagi. God bless po. God bless to all. Sana po pagpalain pa po kayo ng Diyos. At tulungan pa po kayo ng Diyos at marami kayong matulungan. Bye-bye.